Mga kaisan, magandang umaga po. Yan, nag-aya po yung dalawang bata. Papunta po kaming Bantakay Falls at pinuntahan na rin po namin yung aming kamag-anak po.
Malapit na ang ano eh, pasukan.
Yan, malapit na po eh. Kumbaga tuloy ano, relax muna ano.
Oo. Bantakay Falls po kami mga kaisan niya, kasama si Kian Toy.
Ayan po.
Tsaka si Kuya Dasil. Saglit lang naman din eh. Ari, bibiyahe lang po kami ng mga 15 minutes. Paglusong lang po na rin sigsag. Bantakay Falls po.
Ando na ano.
Isa yun sa laging trending siya sa ano sa Facebook.
Kaya mga kainsan, search na lang po ang Bantakay Falls. Ano ito, Larry?
Bantakay Falls.
15 11 minutes na lang.
Oh, paglusong nitong sigsag.
Yan, paglusong po nito.
Papuntang Atimonan.
Yan po.
Isa rin yan sa magandang attraction dito sa Quezon.
Malapit na pala oh.
Malapit lang, diyan lang sa paglusong ah.
Yan, paglusong po na rin. Sigsag.
So dito na po, ayan ang Bantakay Falls. Wala kang matitindahan dito.
Wala. Punta na po tayo.
Ang tanong, saan tayo mag-ano? Kukuha ng guide. Lusong na lusong.
Ganda utol ano.
Oo. Ito mga dinadayo. Yung mga pupunta po ng Bicol. Search nyo lang po sa Google Map mga kainsan.
Bantakay Falls.
Kailangan ay ahonin. Pagbalik utol.
Ba, yun.
This way. Bantakay. Ah, dito. This way to Summer Resort. Na bago.
May bago din utol.
Bago na oh.
Para Bantakay Falls, pakaliwa po.
Yan, shoutout po sa mga taga Atimonan. May mabibilang kaya tayo dito?
Ewan ko lang. Mahal sa ganito.
Ay, ito na yun. Ito yun yung barangay.
Utol, ang ganda oh, KTR.
20 kilometer pa, sir.
Alala ka rin po.
Drive po. Dahil pagdating sa parking ay mga 5 to 7 minutes lakad lang po.
Ah, malapit lang pala.
Opo.
Ano po? Akin na lang po. Lahat po.
Lahat po kayo.
Dito po sa bawat ano.
Opo, opo. Tsaka po yung address.
Taga saan po sila?
Tayabas po.
Okay lang po isama kayo sa video po.
Okay lang po.
Tapos barangay ano po?
Hi! Opo.
Santa Catalina.
Tayabas na lang, sir. First timer po.
Opo. Sino po dito?
Yung kasama ko
Ah.
Lahat po sila.
po, guide po ngayon. Mga vlogger?
Oh.
Baka gusto niyo bumili ng babaunin, walang tindahan doon.
Wala.
May hipon.
Vlogger po, sir.
Merienda po.
Baka po may dala kayo sticker.
Ay, yun lang, wala.
Lahat po ng mga napuntang vlogger dito,
Ah, sir.
Ay.
bigyan ko po sa amin ng sticker po.
Orient ko na rin po kayo. Ano habang naglalagin?
Apo.
Ah, mayroon
Otoy, pangalan mo. Otoy, siya naman si Dasil.
rules and regulation lang po kami na dapat tandaan dito. Ano po?
Ah, sige po.
Ah, yung kung may baon po kayong pagkain, magiging basura po nun ay kailangan po namin ipunin at segregate po dyan. Ano po?
Ah, sige po.
Then po, vandalism, kailangan man po ito na magustuhan nyo ay bawal din po talaga kunin. Ano po?
Apo.
Ah, at sa pag-akyat niyo po doon ay required po na kumuha kayo ng trekking guide. Sa halagang 300 pesos, sir.
Ah, sige.
Yun lang naman po.
Dito na po kami magbabayad po.
Opo, sir.
Pati si guide po.
Opo, ang guide niyo po ay si Ma'am Chris.
Ako po, sir.
Ah, kayo po, ma'am. Ah, sige po.
Opo.
Yan po ay kasama niyo sa pag-akyat at sa pagbaba.
Pwedeng makiangkas na, sir?
Siyan. Ah, sige po, sasama po.
Pwede niyong utos-utusan yan.
Salamat po.
Ah.
Ikaw naman. Ayos lang.
Magkano po kayong babayaran, ma'am?
300 lang, sir.
Ay, sa lahat para sa...
Oh, yun na po yun.
Ah, sige po.
Okay na yan, sir. Wala namang iba. Wala namang entrance.
Ah, sige po.
Yung i-entrance niyo, sir, ibili niyo na lang pagkain dito.
Oo nga po.
Oh, yan ay saging, maruya.
Yan.
Ito ay pinais, pinangat, sinantulan.
Pinais. Ayan po ang kanilang ano, oh.
Sige, salamat po.
Pinangat, yan ay specialty dito.
Pinangat po.
Masarap yan.
Sinantulan po. Saka po rin saging.
Are po, ito po yung mga huli ditong hipon.
Opo, hipong gubat.
Are po ay ano po, are tita?
Bridge Farm po.
Grapes, are po, mga grapes.
Kumbaga dati, ilang kalahating oras nilalakad po, mga ilang minuto.
Oh, 1.5 hour po, sir.
Ah.
Ang lakad papuntang Bantakay Falls.
Pero nung nagkakalye na pong ganito, mga ilang malapit pala ano po.
5 to 7 minutes po nasa area na po ng Bantakay Falls.
Ito po ay farm din ano.
Oh, yan naman po ay farm.
Kuya Amor.
Ano po yan? Resort din po yan pero hindi pa po open to public.
Oo po. Maganda pala ano po, talagang dadayuhin na po ito. Ang dami nagtatanong po ay di ang problema nga lang nila, malayo daw.
Meron pa rin po dito nga i-open to public po pag natapos na po yung ginagawa ring ecotourism road.
Mabilog na lalim.
Yung pong mabilog na layon, sir.
Ah. Ama.
Falls din.
Oh, falls din po siya.
Dito rin po yun.
Opo, i-open po yun. Pero yun ay pwede na pong puntahan ng mga ibang turista na gusto pong i-vlog din po yun. Next time po, sa pag may time po ulit kayo.
Ah. Ay sige, kukuhanin ko po yung number mo.
Ano po?
Okay, saan? Lalakad. Tara utoy. Walang sombrero ano. Lalakad lang po kami ng 8 minutes to 5 minutes po. Dati daw po rin nilalakad ng isang oras kalahati. Mga kainsan, ang ano ninyo ay do sa Barangay Hall po ba yung tinigilan namin?
Hindi po, information center po ng tourism.
Ah, yan.
Ano po?
Magbabayad po kayo ng 300 pesos sa tour guide po. Yan. Anong pangalan mo, sir?
Marco po, Marco.
Si Sir Marco. Tsaka si Ma'am po.
Presi po.
Si Ma'am Presi, yan.
Sige po. Tapos po, ang nag-additional po kami ng bali 300 pesos po yun. Pagpunta sa Bantakay Falls.
Pala yun, eh.
Yun po ay sir ay pang ilang tao yung 300 pesos?
Sa hanggang 5 katao po.
Ah, hanggang 5 tao.
Sa 300 pesos.
Oo. Tapos po ay nag-additional kami ng 200 piso para po sa Bantakay Cave.
Bantakay Cave.
Bali ang uunahin po namin ay Bantakay Cave muna. Tapos pupunta kami doon sa ano. Malapit lang po ang lakad.
Mga 15 to 20 minutes pong lakad.
Apo. Basta kaya maglakad siguro. Kaya naman maglakad utoy. Oh.
Ilan ba?
Sir, hanggang ilang taon po kaya ang allowed?
Ang bata.
Basta nakakaya pong lakarin.
Kaya pong lakarin, sir, okay naman po.
At
Kahit po, wala naman pong limit po yung edad.
wala pong ano. Ah, sige po. Kapag bata kahit buhatin ano po kung kayang
Yung bata po, sir, kaya na pong lumakad. Basta trekking po talaga.
po. Yan. Pag po may mga kasama kayong bata, ganito po ang lalakaran tapos
Mga bata.
ha?
Kung gusto nila maiwan na dito sa falls, yung dalawa na lang kayo mag-ano ng tubig.
Ah, pwede rin po.
Opo, meron naman akong magbabantay sa kanila.
Ah, sige po.
Oo.
Para delikado ito.
Para hindi sila kawawa sa pag-akyat sa bundok.
Opo.
Third layer, ayun po yung pinaka main pool, ano?
Fourth, ano?
Sa taas.
Utoy, antayin mo na lang muna kami dito.
Bali, yun po sir, hanggang dito lang po sa layer na ito, second layer to third layer po ang mga bata. Ano po, yung mga, pag mga adult po, ayun po ang
Ah, pag bata kami po pwede sa taas.
Doon sa taas.
Ah, sige po.
pinamamayagan ng mga trekking po sa taas.
Mamaya.
Ano po?
Ah.
Ayun, bagkutod, bibitaw ko na.
Dali mo na.
Bait sa mga to. Lulusong tayo ah. Lulusong pa tayo ano.
Nang ano po, tubig. Hindi naman po yan sir mababasa.
Hindi naman ta.
Mababaw lang po yung dadaanan natin.
Diyan o.
Dito lang po tayo dadaan. Tapos meron po mga part na hanggang dito lang po ang tubig.
Oo. Para pinagsushootingan ng pelikula, ano po? Yan, ang ganda. Ito po sir ay galing sa Bukal.
Opo, bukal po ang pinanggagalingan nito.
Ah, ang ibig sabihin, ang bayan ng Atimonan, di, isa po ito sa nagsusupply po. Oh. Hindi naman.
Yung pong bayan po ng Atimonan ay dito po nanggagaling yung supply water po niya, pinaka water district po ng Atimonan.
Ah.
Dito po sa area ng Bantakay, ano?
Opo, sa taas po.
Sa taas po yun, yung falls.
Hmm.
Bukal din po talaga yung pinanggagalingan.
Yan mga kaisan, mamaya po natin pupuntahan yun. Mataas pa po. Oh. Yan ang ganda. Pupunta po muna kami sa cave po, Bantakay Cave.
Bantakay po.
Hindi ko pa po ito nakikita sa video eh. Kung siguro lumabas na sa ibang vlog. Ngayon pupuntahan namin kasi kakaiba ito eh. Pupuntahan namin. Yan mga kaisan. Yan mga kaisan, kabababa lang natin ng ano, kuweba. Dito na po kami sa falls.
Yan, sina sir ang nagsama sa atin at nag-alaga po ng bata. Sina ate. Kayo po ibababa na po muna.
Opo sir, bababa na po ako. Ingat po kayo, enjoy po kayo dito, ano?
Ah, sige, salamat po ng marami.
At hindi kung sakali pong mabalik naman kayo dito para po sa bisitahin ng Mabilog ng Layon, ano na lang po. Nandun naman po kami sa outpost, ano?
Ah, sige. Salamat po, ma'am.
Hindi po.
Hindi po, ako ang magtitira dito.
Siya po ay hindi po kayo, siya po talaga ang
Ah.
Gagayad po kayo hanggang ano, paglabas.
trekker guide nyo sa Bantakay, ano? Hindi po kayo iwanan yan hanggat nandito po sila sa, ano po,
Ah, sige po. Ay, opo.
Kunin ko na yung kanin, sir.
ganun po ang duty namin.
Apo. Yan, mga kaisan. Yan ang lamig. Yan ang gara. Pauwi na kay Tutoy. <laughs> Kami naman ang dini. <laughs> Ay, walang jong iyan. Yan ang gara. Saan ang daan doon sa taas?
Ay, Papa, wag dyan, ah! Dudulas.
Wala daw.
Ha?
Dulas.
Dulas, utol daw.
Madulas din. Ugat, may mga ugat, Papa, dulas.
Ah, sa may ugat. Pwede. Aakit ako dun.
Ang video nila.
Eh?
Yung blue pa rin. Ganda. Sa parlabi mo eh. Ganda tamo.
Yan ang gara. Siya nga ano.
Yan mag-video. Sa kanila natin.
Ano Kuya Dasil, ayos lang. Nakaligo na kayo. Hindi na namin kayo sinama sa kuweba. Utoy. Utoy, merong nag-ano sa akin na dadalhin ka daw sa ibang bansa. Ayos lang sa iyo, Utoy.
Ayos lang.
Ha? Kaya mga kaisan, kasama ko po si Dasil.
Parang nakakatakot ito eh.
Utoy. Saka po yung aking anak. Ano, naligo na kayo, Utoy? Ito, naligo ka na.
Pwede ko na tayo.
Yan, may kachat po akong taga-Amerika na gustong kuhanin si Kuya Dasil.
Ha?
Gustong kuhanin.
Bakit? Ha? Ha?
Ako muna sa magulang.
<laughs> Yung gano'n ano. Titira ka daw sa Amerika. Mag-English ka daw, Utoy.
What's your name? Ako si Dazzle!
<laughs> Oo nga, seryoso.
Ganun lang.
Seryoso, Utoy. Inaano ko lang po si Utoy. Sabi kay Utoy, may gustong kumuha sa iyo sa Amerika. Paano yung ganun?
Ano naman gusto kong liguan na eh.
Liligo tayo, ano? Utoy, pag ikaw ay, ano, papayag ka na. Hindi na tayo magkikita, Utoy.
Wala daw anak. Sabihin mo na sa nanay mo.
Pwede ba yung ganun?
Isang kontak yun. Dadalhin yun. Kukuha ng visa.
Marami-marami pang ano yun, proseso.
Ay! Si tita, ba't di mo tulungan yun ito eh?
Kukunin ka, Utoy. Ayan, si ate.
Ano na po?
Ate, tayo pwede kakain pati.
Tol!
Utoy, payag ka. Ha?
Hindi ko na
Mabait ka daw ay. Utoy, payag ka na pa Amerika si Utoy.
Ba't ako?
Payag si sexy yan dahil siya kay best friend.
<laughs> Mawala yung best friend.
Wala.
Hindi, pag-iisipan pa ni Utoy. Seryoso mga kainsan.
Oh. Let's go, mga katambay.
Gusto po si Dasil kuhanin. Nakakalungkot na ko Dasil. Payag ka, Utoy.
Nauuna si Utoy. Mga kaisan, dito po kami liligo. Aakyatin po namin yung kataas-taasan na yun. Ayan, si Kuya Johan. Kuya Johan, di ka namin nakasama din eh. Yun. Hanggang doon sa kataas-taasang iyon. Yan daw po pala ay bukal na malaki sa taas. Yan ang gara, Utoy. Utoy. Ha? Awan, hindi ah. Utoy, kakain na tayo. Nandito na si ate. Aba, si Chuchu. Chuchu. Ano? Ano? Tagal, ikaw ba nagbabantay ng pulse? Ha? Nagbabantay ka ng pulse? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo?
Pangalanan ko na lang pa.
Ah, ang itatawag ko sa iyo ay si
<laughs>
Bantakay. Si Bantay. Bantay. Bantakay, Bantay, Bantay.
Yan ay si Bantay! Yan ay si Kai!
Si Bantay, Bantay. Bantakay, Bantay. Babalik kami dito, malaki ka na ha. Ha? Otoy, kakain muna tayo, Otoy. Kakain muna. Yan, oh. Talagang asikaso pa po kami ni ma'am. Napakabait. Kami po yung nagpasaing na dito. Yan, kay ma'am. Salamat ng marami po.
Opo.
Talagang kami asikasong asikaso eh. Salamat, ma'am. Tayo po pati kakain, ma'am.
Nagkain na po kami, sir.
Ha?
Nagkain na po.
Ay, marami po ito.
Problem na po kami.
Ha?
Kami mga tour guide, no problem na po. Nagkakain na po kami bago mag-guide.
Ah, ay dali po.
Sige po, sir.
Ang ulam po namin ay sinantulan at saka
Saka, ano ba yun?
hipon na may pinais.
Sina.
Nakal
Ah, hindi, ano pinais nga po ba ito? Alang-ang. Ayang-ang.
Ang pinas kasi sir, yung binalot sa ano, dahon.
Oo. Alang-ang tawag po sa amin ito.
Ano lang po, oh.
Oo.
ano ito ba kayo may maliit na hipon?
Hipon yan, hipon. Oo.
Meron.
Hindi, yan na yung hipon.
Hipong guba.
Meron po itong lahok na ano, yung maliit na hipon, ano tawag doon?
Wala. Ma'am, kakain po.
Salamat po.
Pagkakadami po palang kanin. Utoy, oh. Sinantulan po at saka ano, alang-ang. Sige.
Kakain po.
Tita, kami kakain ha.
Sige po, salamat sir.
Ang dami na rin.
Sige na, sir. Kain na po kasi kami. Nakakalo.
Mga kaisa, kakain po.
Sa wala ama ng anak Espiritu Santo. Amen. Bless us all I give you all give you about the fruit and the bounty through Christ our Lord. Amen.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Totoy, dito muna kayo ha. Totoy, dito muna. Tagabantay po ay si ma'am. Nako. Sige po ma'am, paparin muna. Aakit lang po kami sa taas. Totoy, dito muna kayo sa mababaw ha. Diyan ang daan, Utoy. Yan, aakyat po kayo kami sa pinakamataas. Saan? Aba, walang Diyos. Pakadulas niyan.
Pagkagaputo na no.
Aba, pig-imo niya eh. Day ka pang pinig siya. Baka madulas kayo. Yan, dito po. Kailang utol. Hahawak lang po kayo sa mga ugat-ugat na, ayan oh. Yan daw utoy nasa 20 feet.
Mga babala.
Ha?
Mga babala.
Ano sabi? Kalikas ay alagaan, likas na yaman ay pahalagahan. Tama po.
Yan, lalim na rin.
Yung mga orchids na naglag utoy oh. Mga dapo. Ha? Nandiyan na ba?
Ha?
Nandiyan na.
Parang na oh.
Nahan.
Sabi po, pakikirain po.
Wow! Whew. Wala akong dalang camera.
Ganda dito, utol.
Wow! Oh, ay ko.
Ah, di pala maganda. Ah, ganun no. Tol. Ah. 100.
Wow!
Ito, tingnan daw.
Grabe. Ang ganda.
Tol, dini oh.
Ang ganda. Let's go! It's more fun in the Philippines. Quezon Province. Bantakay Falls. Atimonan, Quezon.
Utol, saan ka ba dyan?
Saan ang daan dito?
Ari.
Saan?
Tol, ari, ari.
Tapos?
Doon, sa tabi.
O tara, let's go.
Ganda, utol.
Medyo matag-im. Hindi daw po tumataas ang tubig dito dahil galing po ito sa malaking bukal.
20 feet daw ang taas, utol.
Ha?
20 feet.
Yan!
Oo. Hindi, yung lalim ng ilog.
Tubig.
Tubig. Bawal dito ang bata, ano?
Bawal.
Bawal po dito mga kainsan ng bata. Kailangan po ay yung mga adult lang.
Ari pala ang may pwede na. Utol. Para ka din yung baboy na. Ay, lamay.
Ang dami ka, no? Ah, doon na maganda, utol.
Wow!
Ganda po, mga kautol.
Quality utol.
Parang nakaka-excite, ano?
Ha?
Parang nakaka-excite.
Ara. Ah. Walang Diyos.
Yan mga kaisan, pag pupunta kayo dito, bawal na bawal pong ano, yan oh.
Vandalism.
Utoy, bawal po yan.
Ah, malalim nga utol. Yan na po mga kakaisan. Ah, kaya pa nga Joy pataas. Kaya pa. It's more fun in Philippines, utol. Woo!
Utoy, let's go! Tara, hindi na po kami lumigo. 20 feet po ay, iisa ang buhay. <laughs> Ano to? Doon na lang kami sa gilid-gilid. Aba, ay walang jo. Okay lang namang maligo. Aba eh.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Yan mga kaisan, paalis na po kami, umuulan po. Ah, mga kaisan, kakasaka lang po natin sa linang. Tayo po ay kumuha ng sako, kaya po kayo dumaan sa pools. Yan, kumuha po tayo ng sako ng pangsalansan, malapit na doon ay. <laughs> Diretso daan na. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.